Ano ba ito?
Hi guys!
Parang ano naman
Good morning! So, kagigising lang namin ni Jenny. So, nag-breakfast kami. Tapos na kami nag-breakfast. So, we're decided to go to the, close to the beach here because they said they have a beach here in, in Pui O.
papunta doon.
So, dito pa kami sa Pui O, guys.
Ito yung ano, be, oh, yung may mga kalabaw dito eh.
So, dito, so, dito kami natulog. Saan ang kalabaw?
Papunta ba ito doon?
Saan ang kalabaw?
Pabaybay pa ang punta nito?
So, may kalabaw daw. Hala ka! Sigurado ka ito?
Aba?
So, ito guys, yung area ng papunta sa beach daw. Ayan. So, nandito kami guys. <laughs> Pero hindi namin so sure kung ano to. My goodness. Kaya, ano, aalamin, aalamin natin sa...
Nag-explore lang kami.
Tara guys, samahan nyo kami mag-explore.
Mag-picture tayo dito.
Oo, tara.
<laughs>
Ala, tapos ganito yung ano, hindi tayo nagbihis.
Probinsya nga.
Ayan, see you guys. Yun mo, wala pa kaming suklay.
Picture, bilis eh.
<laughs> Wala.
Picture tayo, bilis.
Ah, wala. Nagbablog nga ako eh. Mamaya natin ang picture doon. Nagbablog. So, ayan. So, dito kami guys. Ayan. I see you later guys. Bye! Ayan guys yung ano area.
Lalakad, lalakad.
Ha?
Maganda pa nga dito, be, kasi ma maaano mo yung ano eh.
Yung? Wala, may mga wakwak pa.
Be, oh.
Ha? Ano yan siya?
Oh. Wago.
Kwago. Ang daming mga ano.
Nasa probinsya kami, Daddy, oh. Yan.
Aray ko. Wala, may, may, may ano, mayroong langka oh. May langka. Ay, langka. <laughs> Ay, may kwak pa.
May kamuti pa.
Oh, may kamuti silang tanim. Ay, may kamuti guys. Oh. May saging.
Papuntang baybay talaga to, Day.
Awan ko ba? Siguraduhin mo lang. Kaya magbalik-balik na nito, day. Ayun, may aso. Sige, baba ko doon. Kapicturan kita. Dali.
Okay lang yan.
Ha? Dali na. Kapicturan kita, day. Kaya gina mga bundok pa, oh. Mga bundok, oh.
Daddy. Ayan, ayan.
Amoy-amoy tae ng ano. May baka talaga dito. Kaya pala nanganga, kaya pala nangangamoy-ngamoy ano.
Yung sumalubong.
Halika. Ha?
Ay.
Ay, okay, okay lang yun.
Ay.
Oh, they have dogs. They have, they have uh, dogs.
Hindi to.
Good morning. Oh, you're so cute, your dog. Hi. I want to take a video. Hi. Oh. <laughs> Thank you.
Aso.
So, may mga gabi. Ayan. And then they have the water lily. Yeah, this is the yeah, this is the water lily. Ayan, the water lily, guys. So, ang daming mga water lily. Ayun, oh, water lily din, oh. Kaya pala sabi ni ate, wag mo nang dalahin yung tsinelas. Mari, picture mo ako sa kalabaw, halika. Uy!
Sige, pumunta ka doon. Hindi kayo habulin.
Hindi, dito lang banda, oh. Huwag malayo. Ayo. Ayun pala, may kalabaw pa pala dun. Oh, may nagtitent dito, oh. May nakatent. Sus, may dagat pala dito. Dapat nagdala ako ng two-piece, Mari, no? Uy, Mari! Meron pala dito, oh. Kung alam ko lang. Ah, pwede pala kami dito maligo niya. Ni Jenny sa susunod.
Wala, may mga ano sila dito, naka-tent na. Ang dami naka, dami mga naka-tent. Tent sila. Daming tent dito. Daming tent. Nya! Magpaa tayo! Magpaa! Magpaa tayo, girl! Ha? Ang dami naka-tent, guys, na mga, ang dami mga naka-tent, guys, na mga nag, ano, na mga nag-day off. Ayan. So, ang dami mga naka-tent. Ang dami nag-stay ng holiday. Ang dami. Hanggang doon sa dulo, oh. Oh. Bakit hindi makita yung ano, masyadong maano yung bundok, ang dilim. Hindi makita. Ha? Nag, hindi, nagba-vlog na ako. Wait lang, wait lang.
Sige.
Wait lang.
Tingin ka muna.
Tatay, nandito kami. Si Kuya, oh. Si tatay ba? Si ate pala talaga. Kasi magsasabi na naman yun, Jenny, where's your location? <laughs> Dati, si ate nagtatawag. Bukan na na. Wala. Hi, ate! <laughs> Hi, ate!
So, ayan guys, uwi na kami ni Jenny. So, nagpainit lang kal talaga kami dito sa dagat. Ayan, malakas yung alon. Uh, mainit siya, pero malamig din. But not really cold, not really hot. Parang ano lang, half-half. Parang katamtaman lang yung ano. So, nagpa ako, pero nagtsinelas na ako ngayon kasi nga uwi na kami. So, saglit lang kami dito guys. Kasi ano, may lakad kami.
May shit ata ang laman nito, be, yung ganyan.
Hindi ko, hindi ko alam kung saan kami po.
May shit ata laman ito.
Saan kami pupunta, ha?
May shit ata laman ito. Pag ganyan.
Shells?
Yung mga ganyan-ganyan.
Yung mga ganito? May shells yan?
Hmm.
Oh, yeah. Ayun o, hinuhukay-hukay ni Jenny kasi daw may shells daw yan guys pag may mga mark na mga ano. May shells daw yan. Ganon. Ibig sabihin, ang daming shells. Kasi nakaganyan.
Maghuhugas na naman ako.
Hmm. Maghugas ka doon. Akyat ka sa bahay, marami kang ano. Kaya nga naghugas na ako kaya ayoko na makialam dyan sa buha. Buhangin. Ha? Yan, uwi na kami guys. Mamayang gabi, uwi na rin kami sa mga amo namin. Uwi na kami sa city. So, uh, medyo malayo-layo nga lang dito. Kaya uwi na, uh, uwi na kami. Malapad yung dagat. So, marami pong natutulog. Marami natutulog dito sa area. Daming mga naka, naka-tent. Ayan dyan, mga naka-tent din sila. Diba doon sa may dulo? Doon sa may dulo guys. So, mga naka-tent yan. Halos lahat dyan. Ayan, dyan sila guys natulog lahat. Mga naka-tent. Ayan. Masarap naman siguro naka-tent. Kaya lang kahirap matulog na naka-tent. Kasi baka, alam mo na. Pero parang iba mga, ibang, uh, ibang lahi ang iba.
Ayan, uwi na kami guys. Hmm, ayan ang mga bundok. Ayan yung bundok dito sa may kabila. Ayan. Ayan guys. So the bundok-bundok is there. The bundok-bundok is there. Ayan, uwi na kami. Hi.
Isabit? Ay. Be.
Hmm.
Sabit mo. Ayos. Na, makaano pag yan na, napiktas.
Guys, oh. So, yan na nga sinasabi ko sa iyo eh.
Ano na naman ah, sinasabi ko sa akin? Wala na. Tunnel na tayo.
Tunnel na.